Hi guys! Naka-day off. Og share lang nako. Naka-apply na kog lain trabaho. And going po dai ko karon sa kuan sa Shoppers. Ah, wala pa ay sweldo nako ha, pero naman goy sale, naka-sale ang kuan karon ang ang scooter. Ah, three hundred siya before and then now after is naka-sale siya og eighty dollars na lang. So palito nato. Tsada ang weather karon no. Kanang hayag. Nay adlaw pero tanaw tanaw akong kamot. Naka naka gloves ko kay grabe kabugnaw ang hangin. Grabe. And update na mo sa ako ang kuan journey nga makapalit ko og katong scooter. Vlog gyapon nato. First sahod na siya sa first sahod na nako. eighty dollars sa manggod, sayang pud kayo ba. And isa na lang kabuok ang nabilin. So, shoutout ko sa akong mga friend dira sa Cagayan de Oro, sa akong mga parinti. O shoutout ko sa akong papa nga asa na to siya nabutang sa Ginoo karon. Wa man ako nakita. So shoutout sa imo pa. I hope you see this video. Alhin po kog job. So update na mo sa akong new job. And for my new job diay guys, kay kuan siya. Mag-work na pud ko sa Chicken Delight starting karong Monday og kuan kanang Monday to Friday lang sila. Tsada no, nice kay lang scheduling kay Monday to Friday, then Saturday Sunday is day off nimo. Og kanang mulagi layo-layo. Ano diri? Guys, ayun ba? Tugnaw eh. Hello.
Thank you.
Welcome. Oh, it's so nice guys. Yeah, nana ko'y toy. Hello guys! Napalit na nako ang scooter and may na lang naa ko'y pangkuan sa akong work. So, muna ni akong first achievement sa ako ang first job. So, nako'y magamit karong Lunes, five thirty pa akong duty. So, thank you myself and I. Thank you babe sa pag kuan kanang add sa money. So, atong i-open and it. Hello guys! Nara! Nice kayo! Wow! Wow, hard kay bay. What the heck?
Ay, guba. Ay, di mo na eh. Guba ang tag-iya. Tag-iya ray guba. So, tara. Tiyan eh. So, pakita na nako ako ang kuan. Oh, yang kuan manual. And ah. Oh my God. It's so big though. Oh shit. So, nara guys. Yang charger, yang handle grip. And how it Unsa man eh? Kutsilyo, knife, knife, knife. Gunting na, gunting. So, it's my first achievement karon nga year. Kailangan mo gud na ako gud ni God.
Nganong gastorya ka nga di mo gyapon nimo gina ginakuha na imong storya?
Ha? Ako man ang kuan, di naman ko mag voice over. Wow. Oh shit. Oh sheesh. Wow. So, saan eh?
Tanawang manual, sir.
Like, how? How? Oh, nara. Masa man wala kami?
Pero manual.
Nara. So guys, nara. So, ato siyang hugtan.
Tanawang manual sa pagkasimbol.
Nara siya sugat gyapon nimo.
Oh, that's nice. Tanawang manual sa pagkasimbol ganito siya.
Nara lagi wala na siya. Ay.
Napa man lagi dito isa oh. Ito mo na.
Ano na?
Sa sulod ba oh? Is ingana gyapon.
Gamay.
Hmm.
Wait lang. Excited ikaw, excited sa atong duha ko.
Mhm.
So guys, nara guys. Nice kayo. So, ano man eh? Nice kayo. Mao na akong first achievement. Wala dili car basta kay pinaka car, di ba? Sus, motor na ta sa Pilipinas karon scooter na diri abot Canada. So, yan nice kayo. Maayo maayo lagi yung tag kuan wala mo ilog sa ato ani sa dalan. Hadlok ta ba? Basin mo ilog bitaw. Thank you kay pagdugang og money. And thank you rin sa sponsor si Mama. <laughs> Ma, gibalik, gibalik, gibalik ba ako imong kuan imong money. Sorry kayo. Ngayon labi ko to. <laughs> So, they must be like this. Ano man eh?
Giingnan siya tanaw ng manual.
Nara oh. Oh.
Abot nimo, gubaon na nimo.
Ay, nara. Eh. Ano man pag manual ta guys kay murag feeling ako di ko kabalo.
Tanawa lagi ah.
Eh, unsa na pag break?
Okay. Isa lang. Isa lang dahil. Brake man. Ay, ano to? Ano be? Brake. Ay, anak day, dapat ang brake ba? Anak day, nakalibel day yung brake day. Sa'yo. Okay na dito ganun. Okay na dito, guys. So, first achieve. Alam mo na muna.
Ambot nimo, ikaw man.
Di, di pa ko kabalo.
Tinuod yun.
Oh. Oh, grabe, bago pa galo, nagara ka na. Arte ba kayo na?
Gikan ka dadto?
Ang saan mo niya? On. Eh. Nice.
Huy, paspas kay ka.
Ha?
Paspas kay ka. Unsa imong speed?
Ha? Okay ra, ma'am. Thank you for watching, guys. See you in my next vlog.